Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Welcome sa programang Good News ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka-share-share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako, si ROVHIC Manuel. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Inaasahan na aakto bilang salesman ng Maharlika Investment Fund o M I F si Pangulong Bongbong Marcos Junior sa pagdalo nito sa thirtieth APEC Summit. Ayon sa isang kongresista, magandang pagkakataon naman ito upang maipaalam sa mga bansang miyembro ng APEC ang implementasyon ng Sovereign Wealth Fund ng Pilipinas. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Milky Rigonan.
Napapanahon ang pagdalo ni Pangulong Bongbong Marcos sa Asia-Pacific Economic Cooperation o APEC Leaders Summit sa Amerika para ibida ang bagong tatag na Maharlika Investment Fund. Ayon kay Misamis Oriental second District Representative Yevgeny Emano, inaasahang aakto si Pangulong Marcos bilang salesman ng M I F. Ang APEC ang magandang pagkakataon para ipaalam sa mga APEC member countries ang implementasyon ng Sovereign Wealth Fund ng Pilipinas. Tiyak din anyang ipararating ni Pangulong Marcos ang nakamit na five point nine percent G D P growth sa third quarter para manghikayat ng mas maraming investors. Paliwanag ni Emano, nakabuti ang revised implementing rules and regulations ng M I F para mas magkaroon ng kumpiyansa ang mga investor. Samantala, nasisiguro ni Emano na mag-uuwi ng malalaking investment pledges at business deals ang Pangulo mula sa kanyang foreign trip. Para sa kauna-una sa Pilipinas, D Z R H, ako si Milky Rigonan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Dumalo naman si Pangulong Bongbong Marcos sa First Local Legislative General Assembly ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o B A R M sa Davao City bago bumiyahe patungo Estados Unidos. Ang mga kaganapan sa nasabing programa alamin sa report ni June Dimakutak.
Balita mula sa Mindanao. Dumalo si President Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa First Local Legislative General Assembly ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao na ginanap sa Acacia Hotel, Davao City. Ang event ay programa ng Ministry of the Interior and Local Government sa pakikipagtulungan ng Vice Mayor's League of the Philippines. Sa pahayag mula kay M I L G Minister Attorney Naguib Sinarimbo, ang layunin ng programa ay maipakita umano sa lahat na ang national government at ang B A R M officials ay nagpapatuloy sa matatag at may isang layunin para mas lalo umanong maunawaan ang epektibong implementasyon ng R A one ten fifty-four o ng Bangsamoro Organic Law. Sa pahayag ng Pangulong Marcos Junior, inilarawan niyang isang makasaysayan at isang kritikal na sandali ang pagtitipon. Mariin niyang ipinahayag ang patuloy na init ng kanyang suporta sa kasalukuyang opisyales ng B A R M. Ipinaliwanag nitong kabilang sa kanyang ipinopromote ang B A R M sa kanyang mga paglalakbay sa ibang bansa upang makapangalap pa ng karagdagang suporta. Kabilang sa kanyang mga nakakausap ay ang Malaysia at ang Organization of Islamic Cooperation at uh, ipinapapaalala sa mga leaders nito na kailangan pa rin ng B A R M ang kanilang tulong at suporta. Sa pahayag naman mula kay Chief Minister Al-Haj Murad Ebrahim, patuloy nilang gagampanan ang tungkuling nakaatang sa kanilang balikat na maisulong ang social justice at patuloy na magiging daan ang Bangsamoro para sa pangmatagalang kapayapaan at kaunlaran sa Mindanao. Tuloy-tuloy naman umano ang priority basic services ng Government of the Day ng B A R M. Ito ay ang education, social services, infrastructure at medical services. Mula sa kaunahan sa Pilipinas, D Z R H, ako si R H nineteen, June Dimakutak, tuloy-tuloy sa pagpabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Magandang balita para sa mga graduate na o hindi nakabilang sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps dahil makakatanggap pa rin sila ng suporta at tulong mula sa D S W D. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Pamela Adriano.
Nakahanda pa ring tumulong ang Department of Social Welfare and Development o D S W D sa mga benepisyaryong graduate na sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps. Kabilang sa mga ito ang mga pamilyang nakatawid na sa twelve thousand peso poverty threshold at na-assess ng nasa level three o self-sufficient na. Ayon kay D S W D spokesman Romel Lopez, mahigit three hundred thirty thousand na pamilya ang nakaalis na sa four Ps, habang nasa seven hundred sixty thousand naman ang mananatili pa sa listahan ng kagawaran.
Paliwanag ni Lopez, may iba pang programa ang D S W D para makatulong sa mga mahihirap na Pilipinong hindi kasama sa four Ps tulad ng Food Stamp Program, Sustainable Livelihood Program o S L P at Assistance to Individuals in Crisis Situation o A I C S. Bukod dito, i-endorso rin ng D S W D ang mga pamilyang graduate na sa four Ps sa kanilang mga lokal na pamahalaan para matukoy kung ano pang benepisyo ang kanilang pwedeng makuha.
The better news naman tayo para sa mga kababayan natin sa Cordillera, Bicol at Eastern Visayas dahil magkakaroon na ng tatlumpung pisong taas sahod sa mahigit one hundred fifty thousand na manggagawa sa mga nasabing lugar. Ayon yan sa DOLE. Ang mga detalye tutukan sa report na ito. May tatlumpung pisong taas sahod ang nasa one hundred fifty thousand na mga manggagawa sa tatlo pang rehiyon sa bansa. Yan ang inaprubahan ng Regional Tripartite Wages and Productivity Boards na umento sa sahod sa Cordillera Administrative Region, Bicol at Eastern Visayas. Ayon sa Department of Labor and Employment o DOLE, magiging three hundred ninety-five pesos na ang bagong sweldo sa Bicol na dating three hundred sixty-five pesos. Sa Eastern Visayas naman, tataas sa four hundred five pesos ang minimum wage para sa mga manggagawa sa non-agricultural sector at retail o service establishments na may labing isang tauhan. three hundred seventy-five pesos naman para sa mga manggagawa sa cottage at handicraft industry, agri-sector at retail establishment na may sampung tauhan pababa. Bibigyan naman ng limandaang pisong umento sa monthly pay ang mga kasambahay sa nasabing rehiyon. Para sa minimum wage earner sa Cordilleras, tataas na sa four hundred thirty pesos ang kanilang sweldo habang four thousand nine hundred pesos na ang monthly pay sa domestic helpers matapos aprubahan ng four hundred pesos increase. Handa na ang Ninoy Aquino International Airport para sa pagdagsa ng mga pasahero sa nalalapit na holiday season. Payo naman ni Transportation Secretary Jaime Bautista sa mga babiyahe, maaga pa lang ay mag-book na ng ticket upang maiwasan ang abala. Ang mga detalye tutukan sa report ni Christian Manyo.
Handang-handa na ang N A I A o Ninoy Aquino International Airport para sa Christmas rush o yung pagdagsa ng mga pasahero sa paliparan ngayong holiday season. Ayon kay Transportation Secretary Jaime Bautista, katulad noong undas at barangay at S K elections, inaasahan ng Department of Transportation na abot ng one hundred thirty thousand hanggang one hundred forty thousand ang bibiyahe araw-araw habang papalapit ang Pasko para sa mga magbabakasyon at uuwi ng iba't ibang probinsya.
At para maiwasan ang abala, payo ni Bautista sa mga bibiyahe, bumili ng tiket hanggang maaga at iwasan ang last-minute booking. Bukod dito, inabisuhan din ng D O T R ang mga pasahero na dumating sa paliparan tatlong oras bago ang kani-kanilang mga flight. Sa record ng Manila International Airport Authority, nitong nagdaang undas at B S K E, umabot sa one point two million ang pasahero sa N A I A. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Christian Manio, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Walang aasahang brownout sa susunod na taon sa Pilipinas. Yan ang tiniyak ni Senator Sherwin Gatchalian ayon sa forecast ng Department of Energy sa pagpapatuloy ng debate sa Senado ukol sa twenty twenty-four national budget. Tutukan pa ang ibang detalye sa report ni Millie Borja.
Walang inaasahang brownout sa susunod na taon. Iyan ang tiniyak ni Senator Sherwin Gatchalian sa Senado batay sa datos ng Department of Energy sa pagpapatuloy ng upper chamber sa debate sa twenty twenty-four national budget. Si Gatchalian ang sponsor ng proposed two point five nine billion peso budget ng D O E para sa susunod na taon. Sa interpellation sa Senado, sinagot ni Gatchalian ang tanong ni Senator Koko Pimentel at sinabing wala silang nakikitang magiging brownout sa buong bansa sa susunod na taon. Paliwanag ng senador, dahil ito sa halos twenty thousand megawatts, four thousand megawatts at four thousand five hundred megawatts na kapasidad na na-install sa Luzon, Visayas at Mindanao.
Ganap ng natanggap at kumpleto ng naibigay ng Commission on Election o COMELEC ang honorarium ng lahat ng mga nagserbisyo sa ginanap na Barangay at Sangguniang Kabataan Elections. Ang iba pang detalye sa report ni Angelica Cosme.
Natanggap na ng mahigit anim na raang libong guro at iba pang mga nagserbisyo sa nagdaang twenty twenty-three Barangay at Sangguniang Kabataan Elections ang kani-kanilang honoraria ayon sa Commission on Elections. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, higit six hundred five thousand electoral boards at higit thirty-seven thousand Department of Education supervisor officials ang nasahuran na. ten thousand pesos para sa mga E B chairperson, nine thousand pesos naman sa mga miyembro ng E B at nine thousand pesos sa mga staff ng D E S O. Dagdag pa ni Garcia, abot sa seven billion pesos ang pondo para sa honoraria ng poll workers. Sa ilalim ng Republic Act ten seventy-five sixty-seven, kailangan na maibigay ang honoraria ng election workers sa loob lamang ng labing limang araw mula noong isinagawa ang eleksyon.
Siniguro ng Department of Agriculture o D A na mayroon daw tayong sapat na supply ng bigas ngayong taon.
Bukod sa maayos na ani ay may mabibili rin daw na abot kayang presyo ng bigas sa merkado. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Pamela Adriano.
Sinigurado ng Department of Agriculture o D A na mayroong sapat na supply ng bigas at abot kayang presyo nito sa merkado ngayong taon. Ayon kay D A Secretary and Spokesperson Arnel de Mesa, halos na kumpleto ng Pilipinas ang wet season harvest kung saan ninety percent na ang naaning palay sa bansa na mabibili sa halagang twenty-two pesos per kilo. Dagdag pa ni De Mesa, twenty-three to twenty-five pesos ang farm gate price ng palay, habang ang average retail price naman sa regular well-milled rice ay forty-two pesos and eighty centavos. Sa well-milled naman ay forty-five pesos kada kilo. Ang posible rin daw na paggalaw sa presyo ng bigas ay dulot ng adjustment sa ilang mga lugar na may aanihin dahil sa nararanasang wet season. Base rin sa datos ng Philippine Rice Information System, magandang taon ito para sa malagong ani ng palay ng mga magsasaka sa ating bansa.
The Better News naman tayo sa usapang showbiz. Dahil ang pambato ng Pilipinas sa Miss Universe na si Michelle Dee, panalo sa Voice for Change campaign sa seventy-second Miss Universe. At popstar Janet Jackson may concert sa Pilipinas sa March twenty twenty-four. Alamin pa ang ibang detalye sa report ng ating Showbiz Angel.
Nanguna ang pambato ng Pilipinas na si Michelle Marquez Dee sa Voice for Change online campaign ng seventy-second Miss Universe. Labis ang pasalamat ng M U P H sa suporta na natanggap ng Beauty Queen. Ang pagkapanalong ito ay nangangahulugan na makakatanggap ng pondo ang Autism Awareness Advocacy ni M M D. Sa isa namang post ni Michelle, nag-thank you rin ito sa lahat ng mga bumoto at sumuporta sa kanyang advokasya. Ayon sa twenty-eight-year-old beauty queen, nakakaiyak at nakakataba ng puso. Ang goal naman ngayon ng Miss Universe Philippines Organization ay manguna rin sa Miss U Fan Vote ang ating pambato upang masecure nito ang spot sa semifinals ng prestihiyosong pageant. Anila, bayanihan to be number one sa pamamagitan ng pag-download ng Miss Universe app. Pindutin ang vote tab at iboto ang Philippines. Gaganapin ang Coronation Night ng Miss Universe twenty twenty-three sa El Salvador na mapapanood sa November nineteen. Samantala, sa iba pang balita, may concert sa Pinas next year ang pop superstar na si Janet Jackson. Sa anunsyo ng Live Nation Philippines, gaganapin ang Janet Jackson Together Again sa March thirteen, twenty twenty-four sa Smart Araneta Coliseum. Si Janet ang kapatid ng yumaong King of Pop na si Michael Jackson. Huli itong nasa bansa noong twenty eleven bilang bahagi ng kanyang number ones Up Close and Personal World Tour. Sa isa namang Instagram post, nihayag ng mang-aawit na excited na itong makita ang kanyang fans sa Manila, Hawaii at Japan na bahagi rin ng naturang concert. Ilan sa mga pinasikat nitong kanta ay That's the Way Love Goes, All for You, Rhythm Nation, Together Again,
Everywhere I go, every smile I see, I know you are there.
at marami pang iba.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang ganap ng pagtanggap ng honorarium ng mga poll workers mula sa COMELEC na kinabibilangan ng karamihan ay mga guro na buong araw halos na nagserbisyo sa atin sa nagdaang barangay at sangguniang kabataan elections. Pagod at puyat din ang dinanas nila upang maihatid sa atin ang mga resulta sa mga bagong mauupo sa pwesto na ngayon lang muli na ibalik. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita mo sa iyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Muli, ako si ROVHIC Manuel. Tandaan, laging mas magandang mga araw. Laging mas magandang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.